Hello everyone! Tatlong klase ng recipe pwede nating ibenta ngayong darating na holiday season. Unahin natin ang peach mango pie sago na talaga namang napakadali lamang gawin. Kaya naman, ngayon ay ihanda muna natin yung sago. Lutuin natin sa kumukulong tubig hanggang sa ito ay lumambot. Ngayon naman ay isusunod natin ang paghihiwa ng mangga. Ang ginamit ko po ditong mangga ay yung nasa lata. Pero kung meron po kayong fresh, ito ay mas maganda. Ganun din po ang peaches. Nasa lata din ang aking ginamit. Kaya naman, pagkatapos po nating hiwain ito ng maliliit, ilagay sa ating isang lagayan kung saan titimplahin at samahan ng nata de coco pati na rin yung niluto nating sago. At ngayon naman, ay syempre, isunod na natin yung whipping cream. Pwede po kayong gumamit dito ng kahit anong brand ng whipping cream. Isusunod naman po natin ay ang condensed milk. Ang condensed milk po na aking ginamit dito ay yung plant-based. Pero kung gusto nyo naman na regular lamang, lalong-lalo na kung ito ay pambenta, pwedeng-pwede rin po. So ayan, haluin lamang po natin itong mabuti. Ganito lamang pong kasimple ang paggawa, palamigin saka natin ilagay sa serving cup at pwede rin po sa mga disposable cup kung saan ito ay inyong pwedeng-pwedeng ibenta. Kaya naman, isusunod naman natin ngayon ay ang paggawa ng simpleng kalamay. Alam nyo ba na ang ganitong klase ng kalamay ay pwedeng-pwede natin gamitan ng white sugar? Kaya naglagay na ako nito sa aking kawali. 1 1/2 cup po ang aking ginamit dito. Bali, 1/2 cup na measuring yung aking ginamit kaya 3 beses po ako naglagay. At ito ay atin lamang aarnibalin or gagawin nating caramel. Ang apoy po natin dito ay medium heat lamang at ngayon naman pwede na nating isabay yung paghahalo ng glutinous rice flour. Bali, 2 cups po ng glutinous rice flour kinanaw ko po sa isang lata ng gata at ngayon naman balikan muli natin itong ating arnibal. Kapag natunaw na po yung ating asukal, ay pwede na nating isunod dito yung paglalagay ng gata. Normal na gata lamang po yung aking ginamit dito, yung nasa salata. Meron kasing cream, meron din naman na regular na coconut milk. Pwede rin po kayong gumamit dito ng coconut cream. At syempre, pwedeng-pwede rin ang gata mula sa kinayod na nyog or kaya naman ay yung mga nabibili sa palengke. Haluin lamang po natin ito hanggang sa magsama na yung ating arnibal at yung ating gata. Ngayon naman po kung gusto nyo na medyo mas dark ang inyong kalamay, pwede rin po kayong maglagay ng muscovado sugar, pero ito po ay depende sa tamis na inyong gusto. Kaya naglagay lamang ako ng kalahating cup at ito po ay optional lamang. Pwede rin po kayong hindi maglagay nito. So ayan, haluin lamang po nating mabuti at ngayon naman, Isama na po natin dito yung tinimpla natin na glutinous rice flour at saka yung gata. So hindi ko na po masyadong naipakita yung paglalagay. Pasensya na po dahil na-off ko pala yung camera. At ngayon naman ay atin po itong haluin ng tuloy-tuloy lamang hanggang sa maluto. Ang apoy po natin ay medium high heat. At habang naghahalo nga po tayo ng kalamay, mega love shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmo's Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe na pwedeng-pwede nating pagkakitaan. So ayan, pagkatapos nga po nating lutuin yung ating kalamay ay pwede na nating lagyan ng latik sa ibabaw. Super yummy, mainit man o malamig, pwedeng-pwede nating iserve yan. Pwedeng partneran ng kape or kahit anong inumin na malamig or mainit. At ngayon naman, isusunod po natin yung suman sa gata. At ito ay mas pinadali po natin ang paraan ng pagluluto. In 20 minutes, luto na po ang ating suman. Kaya naman, naglagay na ako ng 2 lata ng gata dito sa ating kawali. Pwede po kayong gumamit ng gata sa lata at pwedeng-pwede rin naman yung fresh na gata. Ngayon naman ay isunod na po natin yung asukal. Naglagay po ako dito ng 2 cups na sugar, pero ito po ay depende sa inyong panlasa at naglagay na rin ako ng asin para mag-balance yung lasa. Haluin lamang po natin ito. Isunod ko naman pong ilagay dito ay yung malagkit na bigas na akin ng hinugasan. Bale sa 2 lata po ng gata ay 7 cups na malagkit yung aking ginamit. Pero hindi ko na po naipakitang lahat dito yung 7 cups. At ngayon naman ay atin lamang po itong haluin ng 15 to 20 minutes or hanggang sa maiga lamang yung gata. So ayan, tuloy-tuloy lamang po natin hanggang sa ito ay matapos or hanggang sa maabsorb na ng ating malagkit yung kanyang pinakasabaw na gata. Ito po yung isang klase ng suman na talaga namang paborito ng nakakarami. Pwedeng-pwede po itong pang-almusal, pwedeng-pwedeng pang-merienda at higit sa lahat, sabi ko nga, magandang pagkakitaan dahil mabilis lamang po nating magagawa ito. Hindi natin kailangang umubos ng maraming gas o kaya naman ng kuryente sa pagluluto dahil ito ay nabigyan na naman natin ng isang simpleng paraan o isang mabilisang paraan. So ayan, kapag nakita nyo na po na ganito na, atin lamang pong haluin pa ng mga ilang minuto para yung gata ay sumamang mabuti. At kapag okay na, ilagay sa isang tabi at mag-umpisa na po tayong magbalot. So ayan, yung dahon naman po ay naka-prepared na. At ang size naman ay depende sa inyong gusto. Balutin lamang ng ganitong paraan, pero kung kayo naman ay marunong na talagang gumawa ng suman, syempre kayo ay mas sanay na dyan. At ito nga ang aking way ng pagbabalot. Kaya kung may sarili kayong paraan, yun po ang inyong gawin kung saan kayo ay komportable. At ngayon naman ay ituloy-tuloy lamang po natin hanggang sa ito ay matapos.
At ito na nga po yung aking nagawa. Hindi ko po siya natapos dahil kinulang ako ng dahon ng saging. At yung po mga pinaggupitan ko ng dahon ay isinapin ko dito sa ilalim ng pressure cooker. Saka pa lamang po natin isalansan or i-arrange dito yung ating suman na nagawa. Ayan, at ngayon naman ay sabawan natin ng tubig nakapantay ng dami nitong suman. So kung hanggang saan po yung taas nitong suman na ating ginawa, hanggang doon lamang din po yung tubig na ating ilalagay. At ngayon naman, takpan na natin, ilak at ilagay na natin dito yung kanyang pinaka-whistle. At syempre, isalang na natin. Ang start po ng ating timer ay kung kailan siya magwi-whistle hanggang 20 minutes lamang po. At after 20 minutes, tanggalin na po natin yung pressure. Ganito yung paraan na aking ginagawa kasi nga takot ako sa pressure cooker. So, ganyan, para-paraan lang tayo, ganon. At after 20 minutes, ito na nga. Tanggalin na po natin dito sa pressure cooker dahil meron pa po siyang natitirang sabaw. Ilagay natin sa isang lagayan. At para maiwasan din po yung pagkalabsa or yung pagpasok ng tubig dito sa loob ng suman. Kaya naman, maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo.